No Contact Apprehension ng M M D A muling ipatutupad simula Lunes, ikadalawamput anim ng Mayo. Inanunsyo ng Metropolitan Manila Development Authority na muling ipatutupad ang No Contact Apprehension Policy o N C A P sa Lunes, ikadalawamput anim ng Mayo. Ayon kay M M D A Chairman Romando Artes, walang pagbabagong ipatutupad, naantala lamang ito dahil sa temporary restraining order mula sa Korte Suprema. Sa ilalim ng N C A P, hindi na pisikal na huhulihin ng enforcers ang mga lumalabag sa batas trapiko. Sa halip, C C T V cameras ang magrerehistro ng mga paglabag at ipapadala ang notice of violation sa address na nakarehistro sa L T O. Dagdag pa ni Artes, mahigit isang libong C C T V cameras ang ikakabit ng M M D A. Maaari pa ring i-contest ang violation sa pamamagitan ng M M D A Facebook page o sa kanilang website. Noong nakaraang linggo, pinayagan ng Korte Suprema ang M M D A na ipagpatuloy ang N C A P, matapos nilang maghain ng urgent motion para alisin ang T R O, ngunit nilinaw ni Supreme Court spokesperson Attorney Camille Ting na tanging M M D A lang ang pinayagang magpatupad ng N C A P, at hindi pa kasama ang mga ordinansa ng L G Us. Ang mga lungsod ng Maynila, Quezon City, Valenzuela, Muntinlupa, at Parañaque ay patuloy pa ring sakop ng T R O, matapos kwestiyonin ng mga transport groups ang constitutionality ng patakaran, lalo na ang isyu kung bakit ang may-ari ng sasakyan at hindi ang aktwal na driver ang pinagbabayad ng multa. Sa ngayon, wala pang pinal na desisyon ang Korte Suprema sa naturang petisyon. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe para sa mas marami pang balitang dapat ninyong malaman.